Hi guys, welcome to Ham Tarot Live PH. Tingnan natin kung ikaw ba yung makakatuluyan ng kung magkakatuluyan ba kayo ng karelasyon mo. Check natin kung magkakatuluyan ba kayo ng karelasyon mo. Pile number 1, pile number 2, pile number 3. Mamili ka kung ano yung gusto mo dito, kung pile number 1 ba, pile number 2, o pile number 3. Para sa mga pumili ng pile number 1, meron tayong The Empress, meron tayong The Moon, at meron tayong Two of Swords. Nakita ko naman dito na inaalagaan mo naman mabuti yung partner mo, masaya sa'yo yung partner mo. Kaya lang, may darating na pagsubok sa inyo. Ayan. Ito kasi The Moon, deception yan. Ibig sabihin, merong pwede magkaroon ng pagsisinungaling. Okay, isa sa inyo magsisinungaling. Ito yung mangyayari dyan. Tapos ito nga, Two of Swords, pagdadalawang isip. Magkakaroon siya ng pagdadalawang isip sa relasyon nyo. So, parang hindi eh. Hindi kayo magkakatuluyan. Yung nakikita ko dito. Para naman sa pumili ng pile number 2, meron tayong Five of Wands, Two of Pentacles, at meron tayo ditong Three of Wands. Nakikita ko dito na parang magkakaroon kayo ng pagtatalo. Kung sa pile number 1, may magsisinungaling, may panloloko mangyayari. Dito naman sa pile number 2, magkakaroon kayo ng matinding pag-aaway. Pwedeng dahil sa pera o sa mga bagay na tawag dito, sa gustong i-prioritize ng karelasyon mo. Kasi gusto niya mag-expand, oh. Gusto niya lumawak pa yung mundo niya. Okay? So, pwedeng yun yung mangyari. Pwede mag-ibang bansa to. Pwede nga ito yung pinagtatalunan nyo. Gusto niyang mag-ibang bansa o magtrabaho sa malayo. Then, pwedeng nagseselos ka, ganyan, dahil pwedeng may makilala siya doon. Ayaw mo lumayo siya. Okay, ito yung nakikita ko dito. So, kung hindi mo siya pagbibigyan, napakataas ng tsansa na hindi kayo magkatuluyan. Okay? O pwede rin na iba sa inyo, ayun nga, nagtatalo. Lagi kayo nagtatalo. Kaya pwedeng magkahiwalay kayo. Yung nakita ko dito, pile number 2. Para naman sa pumili ng pile number 3, meron tayong Six of Swords. Meron tayong Ano to? 2, 4, 6, 8, 9. 9 of Wands. At meron tayo ditong The Wheel of Fortune. Ito, Six of Swords, Nine of Wands, tapos The Wheel of Fortune. Nakita ko dito na yes, kayo yung magkakatuluyan ng karelasyon mo. Kasi ayun oh, nakalagpas na kayo sa mga pagsubok sa buhay nyo. Nakilala nyo na yung isa't isa, nagiba nyo na yung mga wall, yung pader na nakapaligid sa inyo. Na yun nga, iikot na yung mundo nyo, yung swerte nyo, yung love life nyo, mas mapupunta pa sa next level. Ito yung nakita ko dito, pile number 3. Okay. So, si pile number 1, kahit na inaalagaan mo naman yung partner mo, ganyan, magkakaroon pa rin ng panloloko, magkakaroon pa rin ng pagdadalawang isip. Si pile number 2 naman, gustong expand yung sarili, pwedeng gustong mag-ibang bansa o gustong magtrabaho sa malayong lugar, pero ayaw mong payagan, na lagi kayo nag-aaway. Kasi gusto niya i-prioritize yung sarili niya eh, yung relasyon mo. So, kung hahayaan mo naman, pwedeng tumagal yung relasyon niyo, pile number 2. Okay? Dito naman sa pile number 3, ayan, nakalagpas na kayo sa lahat ng pagsubok na pinagdaanan nyo sa relasyon nyo, na mapupunta na sa next level yung pagsasama nyo, yung pagmamahalan nyo sa isa't isa. Yun yung nakita ko dito, pile number 3. Okay? Para po sa mga gusto magpabasa, i-click nyo lang po yung link sa description box below. I-click nyo rin po yung link sa comment section. Doon ko po ilalagay yung link ko. Okay? Hanggang sa ulitin, mag-ingat po kayo palagi. God bless you.